Anong nakita mong qualities ni Daniel para maging bagong bad boy?
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Malapit nang mapanood ang comeback movie ni Senator Robin Padilla, ang Bad Boy three, mula sa Viva Films, bilang bahagi ng bagong limang proyekto niyang kontrata sa kumpanya. Bukod sa pagpapalabas sa sinehan, mapapanood ang pelikula sa streaming platforms at free T V. Plano ni Robin na ipamana kay Daniel Padilla ang titulong The Bad Boy of Philippine Cinema, na ipinasa sa kanya mula sa mga naunang henerasyon ng aktor, mula kay Jose Padilla Junior, kay Joseph Estrada, kay Ace Vergel, hanggang sa kanya. Naniniwala si Robin na karapat-dapat si Daniel sa titulo dahil sa kanyang natural na angas, na mas epektibo kaysa kapag iniutos lang ng direktor.
Incognito na, di ba? So, serious na yun. So, siguro, may chance na ngayon.
May chance na ngayon.
Anong nakita mong qualities ni Daniel para maging bagong bad boy?
Yung angas, no, natural yung angas sa kanya kasi dapat natural eh. Kasi pagka yung angas eh, itinu- inuutos lang ng direktor, medyo may kalungkutan yun.
Ginagawa.
So, dapat kasi natural.
Thank you, Kuya Binoy. And congrats.
Kasabay nito, nasa drawing board na ang Bad Boy four na magpapakita ng collaboration ng aktor at kanyang pamangkin na si Daniel, na magtatakda sa kanya bilang susunod na bad boy sa mata ng publiko. Maipapasa nga ba ni Daniel Padilla ang legacy ng pagiging bad boy o magiging pabigat lang ito sa kanyang imahe sa showbiz?